Kahulugan ng maleta sa panaginip. Ang mga maleta sa panaginip ay sumisimbolo sa isang hanay ng mga kamangha-manghang tema mula sa paglalakbay, pagbabago, mga desisyon hanggang sa personal na bagahe. Tulad ng mga maleta sa totoong buhay na nag-iimbak ng aming mga mahahalagang bagay para sa paglalakbay, ang mga maleta sa iyong mga panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga paggalaw ng isip, emosyonal o pisikal sa iyong buhay, o maaaring tumukoy ang mga ito sa emosyonal na pagkarga na iyong dinadala. Sa artikulong ito, susuriin natin ang nakakahimok na mundo ng mga panaginip tungkol sa mga maleta. Pagbibigay kahulugan sa iba't ibang kahulugan ng mga ito at pag-aalok ng mga insight sa kung paano ito nalalapat sa iyong paggising sa buhay. Ano ang kahulugan ng maleta sa isang panaginip? Sa isang panaginip, ang isang maleta ay madalas na sumasagisag sa paglalakbay, pagbabago at paggalaw. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang trans- transitional na yugto ng iyong buhay o naghahanda para sa isang makabuluhang paglalakbay, literal man o metaphorical. Ang maleta ay maaari rin sumasalamin sa iyong pagnanais na hatiin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay o hawakan ang ilang mga alaala, karanasan o emosyon. Ang iyong mga damdamin tungkol sa maleta sa panaginip ay maaaring nagsasabi kung ito ay mabigat. Maaari kang magdala ng masyadong maraming emosyonal o psikolohikal na bagahe at kailangan mong bitawan ang isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maleta na may mga damit. Karaniwan na papanaginipan ang maleta na may mga damit, ito ay nangangahulugan ng paglalakbay o isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagmumungkahi na naghahanda ka para sa isang nalalapit na paglalakbay o pagbabago. Nag-iimpake ng mga lumang aspeto at naghahanda para sa mga bagong karanasan. Ang pagkakita ng mga damit sa loob ng maleta ay maaaring kumakatawan sa mga katangian, responsibilidad o sitwasyong dala mo sa bagong yugtong ito. Maaari rin ito magpahiwatig ng pagnanais na bigyang kahulugan at maunawaan ang mga nakaraang karanasan upang magpatuloy.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iimpake ng maleta ng nagmamadali. Kapag kayo ay nanaginip na mag-empake ng isang maleta na nagmamadali, karaniwan itong nagpapahiwatig ng pakiramdam ng pagkaapurahan o biglaang pagbabago sa iyong paggising. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakikipagbuno sa pangangailangan na gumawa ng mabilis na mga desisyon o gumawa ng agarang aksyon tungkol sa isang bagay na mahalaga. Maaari rin itong magpahiwatig ng hindi natapos na negosyo o pakiramdam mo ay hindi ka handa o labis na pagod. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa kaguluhan at stress, marahil dahil sa iyong pag-aatubili na bitawan ang kontrol at yakapin ang hindi mahuhulaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-iempake ng maleta. Ang panaginip ng pag-iempake ng maleta ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pagbabago o isang kahandaang sumulong sa buhay. Ito ay maaaring sumagisag sa pag-asam ng isang tunay na paparating na paglalakbay o isang metaphorical na paglalakbay na iyong tatahakin tulad ng isang pagbabago sa trabaho o isang paglipat ng relasyon. Sa huli, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng paghahanda at pagtanggap sa mga hamon sa hinaharap. Tandaan na ang mga bagay na iniimpake mo sa maleta ay may mahalagang papel din sa pagbibigay kahulugan sa iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang maleta. Panaginip ng isang pulang maleta ay nagpapahiwatig ng simbolo ng damdamin, sigla o matinding emosyon na nakaimpake o inihahanda para sa isang paglalakbay o pagbabago. Ang intensity ng pula ay maaari ding kumatawan sa makapangyarihang damdamin tulad ng galit o pagmamahal. Ang maleta mismo ay sumisimbolo sa iyong mga hinahangad o ang bagahe mula sa iyong nakaraan na daladala mo. Ano man ang panaginip na ito ay karaniwan nagpapahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago o paglalakbay sa iyong buhay na puno ng emosyonal na intensidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na maleta. Kapag nanaginip ka ng isang walang laman na maleta sa pangkalahatan, ay sumisimbolo ito ng mga damdamin ng pagkawala, pagkalito o pagkabigo sa iyong buhay. Ang maleta ay maaaring kumatawan sa iyong buhay o mga damdamin, at ang isang walang laman na maleta ay maaaring magmungkahi na sa tingin mo ay walang laman o nauubos. Ito ay maaaring dahil sa kamakailang emosyonal na pag-ubos o kalungkutan sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang isang walang laman na maleta ay maaari ding kumatawan sa potensyal o pagkakataon, walang laman dahil napupunan mo pa ito ng iyong mga layunin, adhikain at karanasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa naglalagay ng mga damit sa isang maleta. Ang panaginip ng pag-iempake ng mga damit sa isang maleta ay madalas na nagpapahiwatig ng isang pagnanais o pangangailangan para sa pagbabago sa iyong paggising. Ito ay nauugnay sa paghahanda para sa isang bagong simula o isang personal na paglalakbay na iyong sisimulan. Ito ay maaaring sumagisag sa paggalaw, pag-unlad o isang paglipat na maaaring literal na nauugnay sa paglalakbay o higit na metaphorical sa iyong personal na paglaki at pag-unlad. Ang uri at kondisyon ng mga damit na iniimpake ay maaari din magdagdag ng karagdagang konteksto sa iyong panaginip. Posibleng magbunyag ng iyong saloobin o emosyon tungkol sa paparating na pagbabago o paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-unpack ng maleta. Ang panaginip na mag-unpack ng maleta ay maaaring sumisimbolo sa pagpapakawala ng mga pasanin, emosyon o alaala na dala-dala mo. Ang panaginip na ito ay madalas na nag-highlight sa pagtanggap ng mga nakaraang karanasan o mga kaganapan na nagpapasimula ng isang proseso ng pagpapagaling. Maaari rin ito magmungkahi na naghahanda kang ibahagi ang iyong mga iniisip o emosyon sa iba. Maaari rin itong hulaan ang isang napipintong panahon ng pagbabago o paglipat sa iyong buhay sa paggising, kung saan ka nag-unpack at nagsisimulang muli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maleta ng ibang tao. Ang panaginip ng maleta ng ibang tao ay maaaring sumagisag sa emosyonal o psikolohikal na baga- bagahe na nakikita mong dala-dala ng taong ito. Maaari kang magkaroon ng kamalayan o sensitibo sa kanilang mga trauma, alalahanin o hindi nalutas na mga isyu. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng damdamin ng pag-usisa o pag-aalala tungkol sa kung ano ang hawak ng individual na iyon. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng pagnanais na kunin ang ilang mga responsibilidad o aspeto ng buhay ng taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na maleta. Kapag nanaginip ka ng isang itim na maleta, madalas itong sumisimbolo ng lihim, misteryo at hindi alam na mga sitwasyon o responsibilidad na nagpapabigat sa iyo. Ang itim na kulay ay maaaring kumakatawan sa takot, kamangmangan o kawalan ng malay. Ito ay maaaring magpahiwatig ng mga sitwasyon o emosyon na hindi mo gustong harapin o kilalanin, na nagpapakita ng mga issue na maaaring tinatakasan mo sa iyong paggising.
Ito ay isang simbolo ng emosyonal na bagahe o mga problema na iyong dinadala at maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong i-unpack ang mga emosyonal na isyong ito upang lubos na maunawaan ang mga ito at magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nawawalang maleta. Ang panaginip ng isang nawawalang maleta ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagkawala, pagkalito o isang makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Ang mga maleta ay karaniwang kumakatawan sa ating mga personal na pagkakakilanlan, karanasan o kaalaman na dala natin. Dahil dito, ang isang nawawalang maleta ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay hindi nakakonekta sa iyong sariling pagkakakilanlan o ikaw ay dumaan sa isang yugto ng kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong sarili. Maaari rin itong magpahiwatig na nakalimutan mo o tinalikuran mo ang mga mahahalagang aspeto ng iyong nakaraan o iyong mga karanasan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tawag upang suriin at suriing muli ang iyong nakaraan upang mas maunawaan ang iyong kasalukuyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na maleta. Kapag nanaginip ka ng isang bukas na maleta, ito ay madalas na kumakatawan sa mga aspeto ng iyong pagkakakilanlan o mga katangian na iyong ipinahayag sa iba. Iminumungkahi nito na nagbubukas ka sa iba at pinapayagan silang makita ang iyong mga kahinaan at tunay na personalidad. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng mga hindi nalutas na bagay, personal na bagahe o mga nakabinbin desisyon sa iyong buhay. Maaaring ito ay sumagisag sa iyong kahandaang tuklasin ang mga bagong karanasan, pagkakataon o pakikipagsapalaran. Espiritual na kahulugan ng maleta sa panaginip. Sa espiritual, ang isang maleta sa isang panaginip ay may posibilidad na sumisimbolo sa mga pasanin o responsibilidad na dinadala mo sa iyong paggising. Kinakatawan nito ang iyong personal at emosyonal na bagahe. Ang nakakita ng isang maleta sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi ng isang pangangailangan para sa mga pagbabago, posibleng nagpapahiwatig na oras na upang palayain ang nakaraan o mga pagpindot sa mga isyu na nagpapabigat sa iyo. Maaari rin itong kumatawan sa iyong pagnanais na galugarin ang mga bagong lugar at karanasan, isang paparating na paglalakbay o isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga maleta ay sumisimbolo sa paglalakbay, pagbabago at paggalaw. Maaari itong sumasalamin sa isang transitional na yugto sa iyong buhay o isang pagnanais na hatiin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maaari rin itong magpahiwatig na nagdadala ka ng labis na emosyonal o psikolohikal na bagahe at kailangan mong bitawan ang isang bagay.